May mahigit isang linggo na lamang at magbabalik eskwela na ulit ang mga estudyante. Kaya naman muling nagsama ang Rebisco at Department of Education para paghandaan ng nalalapit na pasukan. Sa ilalim ng Kabalikat sa Pagbangon program, target nilang pagbutihin ang pag-aaral ng bawat bata. Kaya para lalong ganahan ng mga estudyante na magbalik eskwela, nakiisa ang Rebisco sa pagpapatayo at pagsasaayos ng mga classroom, pamimigay ng scholarship at learning materials sa mga bata, at dahil kaakibat ng edukasyon ng nutrisyon, libreng Rebisco products at pa-feeding program sa ilang eskwelahan. Nakiisa rin ang maraming kabataan sa libreng volleyball clinic ng Rebisco. Kasama ang volleyball stars sa sina Alyssa Valdez, Michelle Gumabao at coaching staff ng P V L Champions na Creamline Cool Smashers. Dumalo sila sa Pasig para turuan ng ilang aspiring volleyball players. Taong twenty fifteen pa ang public-private partnership sa pagitan ng Rebisco at DepEd. Bukod sa edukasyon at sports development, mahalaga rin sa Rebisco ang pangangalaga sa kalusugan. Kaya sa tulong naman ng Alay Kalusugan, nagsagawa sila ng libreng medical mission at blood donation drive. Kasabay ng mga programa ang ika-anim na pung anibersaryo ng Rebisco. At patunay lang daw ito sa pangako nilang maging katuwang sa pagtaguyod ng mas matatag at progresibong kabataan sa bawat komunidad.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.